Good morning mga katatay, nandito na naman tayo, si Tatay sa Uma. Maganda ang umaga ngayon. Sira na ang ating bubong <laughs> sa ating uh, munting ano, bahay kubo. Kita nyo mga katatay, wala na tayong Muscovy duck. Pinagbinta ko na lahat. Ang natira na lang sa ating alaga, ang mga kambing na lang. Good morning kambing. Ito na sila ngayon mga katatay, oh. <laughs> Smile mo ha. Ito ang kambing ko. Dito naman ako gumawa ng ano <laughs> sa ilahang patungan. Kay mahirap doon. Mayroong malaking pundok ng putyukan. Isang bisis na kagat ako dito. Tingnan natin, oh. Itong pangalawa kong ginawa, pero mayroong bahay ng putyukan dito, malapit lang sa you know. You know, putyukan. Baka mahirap na kung makagat tayo, yun, no? Huh? Yan. Mahirap na. Dati dito ko nilagay ang kambing, kaso malapit tayo sa uh, bahay ng putyukan, kaya nilipat ko na lang doon sila. Mahirap na.
Dito na sila ngayon, oh. <laughs> Meron isang bisis na <laughs> dumaan ang tatlong kambing dito. Tapos ang putyukan na bungkag. Nagalaw ata ng ano, dahon ng ano. Ah, takbuhan kaming apat. <laughs> Kinagat yung <laughs> nakagat yung ano, kambing. Pati ako. Mabuti lang hindi uh, hindi isa, isang bisis lang dito. Kaya uh, mahirap kung kaya dito ko na, ko na lang nilagay sila. So, pinagbinta ko na lahat yung Muscovy duck natin. Araw na Biyernes ngayon mga katatay. Oh, malapit lang ang bahay ko sa eskwela, ano. Ah, maraming tubig sa kanal ngayon.
Ito papuntang Duhali, Municipality of Duhali. Ito Purok Dos, Barangay San Isidro.
Hello.
Siya nga inigaw no, nabali no.
Oh, hangin ko gapon sapon. May gaw mo talong gaw, oy, way way undang ulo do. Dahon no. Wa ka bulo bunga jud, gila bulak. Di istorya nimo wa jud gyapon. Pas umay ko mana sa
Wa pa din nakasuway og pamunga.
Primero. Gamay to, gamay kayo pag mo. Tulo ka bulan eh. Pero mo eh, sige na mo abuno.
Oh.
Ingon nga gaga daw dili na si spray. Sagdan lang. Ay bunuhan lang. Bilang. Ikuha na mo sa sili o kay tanong mi sili. Pangkuan ba reserve in kaso mga ah, tama jud. Kaya wa maboom ang kwan. Ang kadyos ka o. <laughs> Sa Ilonggo na ka kailangan ka sa vlog. Buano, butlang.
Ito ang paborito ng mga Ilonggo.
Antiqueño, Ilonggo.
Antiqueño Ilonggo.
Kadyos.
Kadyos.
Sa sa
Ang tawag sa uh, mga Antiqueño, kadyos.
Unsa sa Tagalog ko ang T L S baboy ka.
<laughs>
Paa ng baboy. Paa.
Oh, masarap to sa
Ang paa ng baboy. Ang paborito ng paa ng baboy.
paa ng baboy o manok.
Oh, kadyos.
Kadyos.
Antiqueño Ilonggo. Bernard Manato. Pantaleon.
Ito lagi post nako kaw ah. Ipanitan ako daan ah. Kwarenta ang Nescafe. Nescafe gamay-gamay ba.
Hmm.
Kaya kung isuroy mo kapoy. Hindi mapunggan ko. Ito ang kadyos. Kasi pikas ka, may bunga ka. Yung ulan na ron, si Finger. Ganinya man ba ron. Masakan ko ko labat. Di vlog ko. Mo ni para pahilis sa abono. Pilihan sa tubig. Ammonium na gaw, parang epekto ay. Tulo ka adlaw na.
Hmm.
Kaya kung di mo basoon, oxygen man na, bukan hangin. Okay gaw. Ito gaw.
Okay ka, okay.
Na-spray si Bernard. Talong para munga. Anag, nag-abono. Ibasa muna di produce og bunga, no? Di sa kakwan. Sa malaya man.
Hmm. Ako po dito gaw katong okra ba, lukot ang iyang dahon.
Mao gani na. Mo tum sana gaw.
To, abono lang to.
Ako una gani. Malukot di kayo bunga na. Kabunga pero maot, no?
Ay, akong gipamutol ang dahon eh.
Awal putlon.
Bawasan ba?
Oh. Mahal okra ron eh. Mahal sa gulay, yung tanang gulay gaw. Disyembre, padulong, baya Disyembre. Wala barato ron. Pag bunga, barato na, no?
<clears throat> Mao ni among panginabuhi dinhi sa uma mga katatay.
Garden, garden, kumay.
Pagtatatanim. Oh, kita mo yung ano namin?
Ipos.
Talong.
Ipos, yung mga makita na po na sa mga ami, parintin ako kaw.
Oh.
Ngayon po sila kaw, tuwan po sa Berning, oh. Gikan sa sa plano, tuwan po sa garden niya.
<laughs> Oh.
Dagan kita na ito kaw. Sa airport, sa aeroplano may kato. Magian na ang basakan kaw nga ako kaw, diri na ito.
Oh.
Eh, Carmen, isa tam ka ni kato. Carmen Municipal kan. Pero gam ganam anam man dai Davao Airport wala man dai. Basakan dako diri na ito. Carmen Davao Norte. Mga katatay.
Paano ko gaw? Garden garden tapos lag-lag saya. Dara naman ta. Enjoy your life.
Oh, laag-laag pud ba no?
Ngani mare nako gaw kay kortahan to gaw. Mama, kulangan pa ning.